Tayo po ay makipag-ugnayan muli sa administrator po ng National Food Authority sapagkat sa pagkakaalam ko ay ngayong linggo na ito ay uh, talagang ilalabas na yung mga bigas nila. May mga limampu na yata na mga L G U yun na nag-commit na bibili ng bigas. Kano yung bigas na yan? To, mura yun, ano? Ayun, no, murang, murang bigas, thirty-three pesos yata o thirty-five pesos. Makiki-update po tayo kay administrator at uh, tatanong din natin ang tungkol po dito sa Uh, uh, N F A warehouse sa Occidental Mindoro na marami daw, libo-libong tonelada po ng palay nandun na at uh, matagal nang uh, hindi po nakikiskis. Ayan, oh, si administrator, nasa linya na po natin. Ayan na, oh. Administrator, good morning po. Hello.
Hello, good morning, Melo.
Opo.
Good morning po sa lahat. Good morning.
Opo. Tama po ba? Uh, yung uh, uh, ngayong linggo na ito ay uh, ma- mailalabas na po yung mga bigas po ng N F A, Administrator? Ano pong update po tungkol dyan?
Ah, tama po, ngayong linggo natin tina-target na makapaglabas na yan. Ah, since last week, pino-workout na po yan. Yung, yung sa mga kadiwa naman, definitely this week, yung from N F A under the Food Security uh, Emergency, ilalabas na po yan. Yung mga L G Us, actually, nadagdagan pa po. Instead of fifty, mga sixty-seven na yung nag-signify ng kanilang uh, uh, kahandaan or kagustuhan na masumali dito.
Uy.
So, we're crossing fingers, sana po uh, marami ngayong week na to ang uh, kumuha sa atin.
Mm-hmm. Opo, at ayan po yung magkano po maibebenta nga po, uh, Administrator?
Uh, from N F A warehouse, ito po ay thirty-three pesos at uh, ito lamang po ay i-retail at thirty-five pesos.
Opo, ayun, okay, marami na pala. So Luzon, Visayas, Mindanao na po yan, uh, Administrator. So, uh, handa naman po tayong tugunan po. Mag- mga, yung, yun ho bang sixty-seven na yan, eh, gaano po karaming tonelada po ng uh, N F A rice po ang uh, katumbas po niyan, uh, Administrator?
Ang total po natin na, na ika nga'y bigas, no, sa ngayon ay nasa eight hundred twelve thousand bags of bigas. So handa po tayo dyan kung yung sixty-seven lang, mabibigyan po lahat yan.
Mm-hmm.
Uh, marami po yan. At uh, eh, katulad nga po ng nasabi ko nung mga nakaraan na kahit early January, ready na po tayo dyan.
Opo, opo. Oho. Wala nang, wala na masyadong magiging problema po. Uh, kasi uh, nung mga nakalipas, ang naging problema yata yung documentation. Ano po, Administrator?
Oh, opo, tama po yun. Uh, iba-ibang L G U, iba-ibang documentation.
Mm-hmm.
It's still a, it's still a, ano, a concern up to this point dahil nadadagdagan. So nagko-coordinate, anong gagawin nila, et cetera.
Mm-hmm.
So yun po, uh, tama po yun, yung documentation.
Opo. Opo. Ah, teka, yung isang bodega nyo raw dyan sa <laughs> Occidental Mindoro, ah, napakarami daw bigas doon. Ay, bigas, palay pa nga pala. At hindi pa ho nakikiskis. Uh, Administrator, ang uh, sinasabing matagal ng panahon po at baka ho ito'y kisang palay. Pwede ho bang mabulok yun, Administrator?
Actually, uh, yung term na mabulok, hindi po nabubulok ang palay, no?
Hmm.
Uh, ito po, uh, as it age, syempre po, nagde-deteriorate po o nababawasan. Minsan, pag binukbok at hindi tama ang pagkaka-maintain na, eh, mabubukbukin po yan. Pero ito po kasi well-maintained.
Mm-hmm.
Tama po na meron pong mga palay na, na two years na, no? Mga nasa ten thousand one hundred eighty-eight bags yun. Pero ito po ay subject for milling na. At uh, katulad nga po ng mga nabanggit na natin, eh, hindi na po tayo magtataka kung meron pong mga ganyang sitwasyon dahil nga po sa wala po talagang paglalabasan ng uh, palay man o bigas since the R T L. Wala na po talaga kasi tayo yung ano eh, yung makalabas sana ng maalwan sa merkado, eh, mag-aantay na lang po ng kalamidad bago po mailabas talaga. And it's better talaga na i-stock po natin ang palay kesa po bigas. That's why mas tumatagal po kasi yung palay na i-imbak kesa po sa bigas.
Ah, kaysa naman na kiskisin agad at uh, mabulok pag naging bigas na po, ano, administrator. Ganun po yun.
Tama po yun.
Opo.
Tama po yun. Yun po ang rason doon.
Oho.
Kanya po palay ang ano. At saka ang Mindoro po, napakalaking palay producing area po niyan at napakaraming rice mill po niyan. So pag ganon, naturally ang, ang supply marami, eh, yung gobyerno, dahil walang calamity, wala talagang lalabas.
Opo. Oho.
Ganun mo talaga ang sitwasyon natin.
Ang balita namin doon sa inyong N F A uh, branch manager doon ay six hundred twelve thousand sacks of palay pa nando sa bodega po hanggang ngayon eh, administrator, no?
Tama po yun. Uh, yun po yung total na ng lahat ng nabili natin last year. May bago, may luma.
Mm-hmm.
Uh, yun nga, yung pinakamatagal doon, yung dalawang taon, mga nasa ten thousand, ten thousand one hundred eighty-eight bags po yun. Pero lahat po ng iyan, kanya nga po nung mga nakaraan na naikwento ko na sa inyo na uunahin ang Occidental Mindoro dahil yun nga dun sa uh, food security emergency. Kasi nga, uh, dahil nga sa dami ng stocks, as a strategy and management, dapat unahin nyo na uh, magiling at mailabas.
Opo.
So, yan po ay subject for milling na.
Opo. Ah, kaya lang may problema din daw pagdating sa pagmimil o pagkikiskis po sapagkat uh, para yatang uh, yung mga miller eh nagdadalawang isip daw po sapagkat eh, parang ayaw nilang mag-participate dahil doon sa sixty-three percent guaranteed milling recovery na isinasaad po ng batas, administrator. Ano po ba ang tungkol doon?
Ah, tama po yung nasagap po ninyo, no? Yung ibang mga millers talagang ayaw mag-participate. But I have instructed na rin ng ating mga region at Region four at yung sa Occidental Mindoro na if we need to adjust uh, the standard from sixty-three to sixty dahil age na nga yung palay, then we can adjust para lang ma-participate ng ating mga local millers. Uh,
Teka, teka, teka. Ay, na oh, go ahead po, Administrator.
Opo.
Medyo napuputol-putol lang po.
Ah.
Ano po yung sinasabi niyo po?
Ay.
Opo.
Opo, uh, yung pong sinasabi ko na yung, yung mga private millers hindi po nakaka-participate o ayaw mag-participate, uh, nag-instruct na rin naman tayo sa ating mga region at branches na tingnan mabuti yung milling recovery. And if we need to adjust, we'll adjust para lang ma- makaparticipate sila. At uh, kinakausap po ng ating mga branch managers doon ang, ang mga local millers, no, para po mag-participate sila.
Mm-hmm, mm-hmm. Ah, yung sinasabi namin ni Administrator na sixty-three percent guaranteed milling recovery for every one hundred sacks of palay ang napoproduce na bigas. Tama ba, Administrator? sixty-three sacks lang? Opo.
Tama po yun. Tama po yun. Yung tinatawag nating milling recovery.
Opo.
Opo.
Opo. Ibig sabihin yung the rest nun ay darak. Ano po? Ipa.
Darak, Binlid, Ipa, yan po.
Mm-hmm.
Tama po yun.
Opo. Kanino naman napupunta po yun, uh, Administrator? Yung ganon.
Yun pong ganon, lahat na po na yun ay napupunta po sa private millers bilang kabayaran doon sa paggiling ng ating palay.
Ah.
So, it's a payment in kind uh, na binabayad natin sa mga millers. Opo.
Opo. Walang, walang no cash out sa panig po ng N F A.
There are instances po na may cash out kasi minsan bagsak ang presyo. <coughs> Sorry. Bagsak, bagsak ang presyo ng darak, binlid. So, minsan po nagdadagdag tayo ng kaunti.
Opo, opo. Okay, sige po. Sige po, Administrator, sa- salamat po at uh, sana po mga magtuloy-tuloy na po ito para makatikim na tayo ng uh, sa mas malawakan uh, na na ano sa atin sa buong Pilipinas, sa mas marami makakabili na mas murang bigas at thirty-five uh, pesos per kilo ngayong umpisa ngayong linggo ito.
Opo.
Salamat po, magandang umaga po sa inyo.
Tama po. Salamat din po. Good morning.
Opo. Good morning po, Larry Lacson, Administrator, National Food Authority. Ang
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.